So since nabanggit mo yung aliens, pag, di ba marami, I'm sure may mga napanood ka namang films or TV or teleserye na may alien. So sino yung paborito mong alien so far? Sa lahat ng mga napanood mong alien?
Kasi My Love from the Star yung naaalala ko laging alien, eh, 'di ba?
Pwede naman. <laughs>
Though
Nanonood ka din pala K-drama?
oo, fan ako ng K-drama kasi ang ganda ng prod nila, production nila, value.
Yeah.
'Pag may role sila na ini-introduce, halimbawa surgeon, complete yung kanilang research, tapos training, paano humawak ng lahat.
Mm. Mm.
I mean, grabe sila magsabuhay ng character doon. So, I'm a fan.
Yeah.
Pero ngayon siguro masasabi ko Marian Rivera. Kasi talagang number one, nag-transform talaga siya bilang isang tao at isang alien.
Mhm. Mhm.
Kasi hindi ko masyadong ma-explain yung character pero makikita niyo yung difference.
Mhm.
So, para sa akin si Marian, napakagandang alien.
Mhm.
<laughs>
Eh <chuckles> Nakalimutan ko itatanong ko. <laughs> And so mag-Holy Week na, ano yung plans mo this coming Holy Week? Because I know you're very religious, di ba?
Yeah.
Very spiritual.
Well, Holy Week siyempre as Catholic, bisita iglesia, kasamang family, kasi siyempre 'pag Holy Week break ang lahat. So yun yung opportunity namin ng family ko na magsama-sama, bonding namin, pupunta kami sa mga churches, magluluto ng ginatan, yung mga very Filipino na <laughs> tradition, ginagawa ng pamilya ko.
Mhm.
So, yun lang. Tsaka ito yung time na magbalik loob sa Diyos at magkaroon ng communication, magnilay-nilay. Parang yun yung feeling ko na once a year kailangan hindi natin palampasin.
Ano yung mga goals mo pa as an artist na hindi mo pa nagagawa?
Actually, ako ngayon at my age, parang go with the flow na ako eh. Kasi,
Parang di naman halata yung at best. Parang gano'n pa naman nakikita kita sa ano, <chuckles> St.
well, siguro, yeah, parang ano eh, parang lahat ng best ko binibigay ko every project na ginagawa ko.
Louis. <laughs>
So parang yun na lang yung passport ko for the next project na gagawin ko.
Mhm.
So sana marami makapanood para sa casting nila, maisip nila ang isang Arnold Reyes. So ganun yung ginagawa ko lagi.
Mhm.
Never ako nagpapahinga. Every time meron akong gagawing bagong pelikula, parang feeling ko back to zero ulit ako. Kasi yung learning process ba, hindi siya tumitigil eh.
Mhm.
Every character na nakikilala ko sa buhay ko as an actor, may bagong learning. So ginagawa ko, pag may bagong character ako, drop, drop everything, start from scratch para buong buo yung research ko at yung interpretation ko sa character na ibabahagi ko sa inyo lahat.
Mhm. Mhm. Mhm.